Huwag mo na kaming gayahin. Kami nagbabayabas laang.
Bata pa yan eh, para magtigil sa ano,
Kaya nga.
Ari nga, ari nga.
pag-aaral.
Yung mama mo, hindi sa pag-ano.
Pag ganito ka kalaki, mas lalo nakakaya mag-aral.
Ang trabaho ng mama mo maganda, nakakasahod ng maayos.
Ang ano ang...
Samantala kami ikinakayod namin ari, ayaw namin ari patigilin.
Oo.
Hindi pa absinin nga, ayaw
Oo.
Hindi namin anak yan.
namin ay.
Kapatid lang namin yan, oh.
Oo.
Oh. Hindi nga boy.
Laboglog.
Hindi boy, hindi toy.
Kahit kami ano, kahit kami basta ari lamang mapatapos namin, okay na kahit maganda buhay niya pag ano sa future niya.
Hindi toy. Inaano lang namin ikaw ng magandang buhay mo.
Ganito na lang, pag nag-aral ka, gayahin mo yan, mga batang yan, no, kahit yan ay tarantado yung kalbo, yung ano, kahit tarantado yung kalbo dyan, yan, kita mo yung kalbo. <laughs> Kahit yan, loko-loko yung kalbo.
Yabaglog!
Hindi, bata pa kasi, bata
Ayos siya, nag-aaral na maayos.
Kain ka na, kalbo.
pa yan, makakapag-aral pa yan.
Oo, ang problema nga,
Anong grade ka na nagtigil?
Pangit kasi pagka ano na.
mapapag-iwanan nga ng mga tropahan niya.
Oo.
Eh si Kilo nga, ilang taon na nagtigil?
Hmm. O, tama na, tama na yan!
Oh.
Tumagay na!
Sige na, last shot ako, last, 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 last.
Ano yun?
Uy, natatakot sa asawa. Uy! Uy!
Under check!
Uy! <laughs> Duwag!
Maganda na yung may takot.
Uy!
Hindi namin na.
Oo, diba?
Under check!
Oo, diba?
Uy!
Ng bayabas.
Nung pumunta ko doon, nakangiti nga sa Ate Sally.
Ayan ang tunay, oh.
Oh, ayan oh. Oh, kuya!
Ayan, Jay. May
Hindi sa galit.
Kuya!
bisita ang isa, oh, ang pogi, oh.
Tingnan mo! Si Ryan, oh!
Oy!
Uy! Uy! Tama na yan! Inuman na!
Kinapin! Tapos eh.
Tingnan mo si Ryan. Ganyan si Ryan. Ayun si Ryan.
Yan. Kaya gayahin to eh.
Ayun ang tunay na Ryan.
Kasi
Kahit yan ay pawisan pag naglalaro ng basketball, mabasa man ng halas, ay okay lang.
Dito lang, maliligo pa ako. Pasok ako.
Hindi, okay lang, Bene.
Hindi ka nga daw papasok, napapaalam na.
Ay, hindi, okay lang, okay lang, okay lang.
Paalam na.
Okay lang.
Napagpaalam na. Binay, upo na, Binay.
Sino sabi?
Ate Sally, sinabi sa akin, sige na. Pinagpaalam ko na.
Kaya paalam na.
Ah, pinagpaalam mo na.
Sige, sige, kuha lang.
Upo ka na.
Totoo si Jay.
Dahan ka na dyan na, Binay ah.
Ay, ano, Ryan? Toy, pag ano mo, pag...
Zero.